Eto na tayo. Sa place na tayo. Okay. Video-video muna. O, tapos tayo yan. Kita nyo? Brooklyn Bridge with the USA flag on top. Sa video na to, papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Brooklyn Bridge dito sa New York. Ano, enjoy much?
Meron ako nakita Philippines.
Oh, sige, sige. Hingi na tayo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Lakad-lakad lang tayo. At mag-enjoy. Siyempre, ang Brooklyn Bridge Construction.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set
Brooklyn Bridge Construction, 1954. Diba? Ang taas, oh.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Pero bago natin umpisahan ang full video ng Brooklyn Bridge, papakita namin sa inyo ang nakaraang eksena.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Ito na ang inaabangan ng lahat, ang full video ng Brooklyn Bridge.
Life lessons
Siyempre, tumunog na yung tak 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 tak. Tak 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 tak. Itak-tak mo. Ay, may mga pulis. Magpa-picture tayo sa pulis. Gusto mo? Ay, mga pulis mo. Siyempre, nandito na tayo sa Brooklyn Bridge. Makita nyo naman, nandito tayo kasama ang family. Ha, diba? Sa ating paglalakad, mayroong, yes, ano nakita mo?
Walking.
Wow, walking sign. Ah, siyempre may helicopter. Ayun, nakita yung helicopter.
Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours. Yeah.
Ah, look! Look at! Oh. Ooh! Ang ganda! Diba? Ang ganda oh. Oh, wait, wait, wait! See, there's a dog. Lalakad muna tayo. Ang pupunta natin ngayon guys, ngayon sa ating port day dito sa New York ay ang Brooklyn Bridge. Lalakad lang daw natin, di na kailangan mag-subway. Dito tayo sa City Hall Park para sa Canada. Lakad-lakad tayo dito sa City Hall Park kasama ang The Guiao Family. Ayan tayo naglalakad kasama ang ibang pamilya. Ano, misyal ngayon dito sa park. Napakaganda. Picture tayo dito. Awa niyan, piko. <laughs> Ngayon lang ako nakikita ng piko dito sa USA. Ito ang the park to the freedom. Di ba? Lalakad kayo sa dito sa may City Park. At pagkatapos natin dito ay pupunta tayo ng the Brooklyn Bridge. Welcome to New York! Look, Susie Babes, there's a squirrel! Look! Hello, squirrel. What you doing now? What you doing, squirrel? Oh, tingin kayo, tingin. Tingin para makita. Wow. Dito pa rin tayo sa City Park. At syempre may nakikita tayong dog. At syempre meron din ako mga short version na ng dog ko. Ayan, isang dog, Sige Babes. Dito sa City Park pa rin sa New York. At syempre maraming nagbabike. Bikers. Maraming nagbabike, di ba? Magbike na rin kaya tayo. Ah, tara. Malapit na nating makita ang Brooklyn Bridge. Isang napaka gandang tourist attraction dito sa New York. Napakaganda, guys. Tingnan nyo, may tayo nagbabike, di ba? Siyempre may park doon. Ating paglalakad. Marami tayong makikita mga turista na kagaya natin. Ayan na, unti-unti natin nakikita ang lugar kung saan tayo pupunta. May mga kasabayan tayo. Ayan, mga turista rin to. Tingnan. Ating paglalakad, guys, nandito pa tayo sa lugar ng City Park, kung saan napakarami mga turista ang ating nakikita. At syempre, may ibang turista rin dito. Si Sige Babes. Siyempre, dito tayo. <laughs> Nakikita niyo maraming puno na walang... Si Brooklyn Bridge. Nakikita ko na. Ayun na, Brooklyn Bridge. Ay, nakikita ko na si Brooklyn Bridge. Si Broccoli Bridge. Grabe nga ni paring Franco. Brooklyn Bridge. Nakikita nyo, di ba? Ang dami mga turista ating nakikita rito.
Siyempre may mga ibang turista, ayan oh. Mga turista. Oo nga, may police. May nahuli. Gagawin natin ngayon ay maglalakad tayo sa Brooklyn Bridge. Siyempre, daming mga ano, mga giveaways, mga food carts. Pwede tayong kumain dito pag gusto mag-breakfast. Saan pa? Siyempre, may police. Hi, police! Tapos dito may mga tourist. Ibang tourist. Siyempre, maglalakad tayo ngayon papunta ng Brooklyn Bridge. Marami tayong nakita mga turista. Diba? Wait, wait. It's still showing stop na yung tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Itak-tak mo. Ay, may mga pulis. Magpa-picture tayo sa pulis. Gusto mo? Ay, mga pulis. Oh. Siyempre, nandito na tayo sa Brooklyn Bridge. Makita nyo naman, nandito tayo kasama ang aking family.
Daddy, tingnan mo yan.
Sa ating paglalakad, mayroong Yes, ano makita mo?
Tingnan mo yan. Walking sign.
Wow, walking sign. Siyempre may helicopter. Ayun, nakita yung helicopter. <laughs> Lakad tayo. Ito ang Brooklyn Bridge. Ang dami mga magandang building, oh. Ito ang New York. Lalakad na tayo sa Brooklyn Bridge. Siyempre, ang mga tower dito sa New York. Kita nyo, oh. Diba? Ganda, di ba? Siyempre, mga masakyan. Siyempre, yun, oh. White Rider. Sila ay nauna na.
Daddy, tingnan mo, Daddy, cellphone camera.
Oh, mas maganda rito. Di ba? O, sige, picture lang kami, guys. Dito na tayo sa Brooklyn Bridge. Kita nyo, napakaganda na lugar. At syempre, sa Brooklyn Bridge ito, makikita natin ang napakaraming turista. Hindi lang tayo. Syempre, ako rin. Ano yung mga paglalakad? May dagat. Ilog. Lakad-lakad tayo. At syempre sa baba, may mga sakyan. Mahulog to, ha. At syempre, lalakad pa tayo. Pupunta natin ang bridge. At syempre, may mga nag-jogging. Kita natin sila. Ayan, lalakad pa rin. Ayun na, palapit na tayo ng palapit. Dito sa basement ng Brooklyn Bridge. At syempre, sa ating paglalakad eh, sila ay nauna na. Ayan, Ito na tayo. Sa place na tayo. Video-video muna. O, tapos tayo, yan. Kita nyo? Brooklyn Bridge with the USA flag on top. Na Brooklyn Bridge. Ang ganda, guys. Ano yung paglalakad? Makikita nyo maraming sakyan sa baba. Siyempre may isa pang Brooklyn Bridge sa kabila. Dalawang bridge.
Asan ba tayo?
Ang ganda. Ano, enjoy much? Ano, enjoy much?
Meron ako nakita Pilipino.
Oh, sige, sige. Hingi na tayo. Lakad-lakad pa tayo. Oho! Hanggang dito sa Brooklyn Bridge. Ay, mga tourists, hindi lang tayo. Siyempre, dito ang river. Nung tayo pumunta ako dun sa Statue of Liberty, dun. Sa side na yan. Lakad-lakad lang tayo. At mag-enjoy. Ano, enjoy much ba? Enjoy much?
No!
Ayan. Lakad-lakad lang. Ang ganda! I like it too much. Ang dami mga tourists. Huh? Okay. Sige, dito tayo sa side na to. O, sige, ano gusto mo?
Picture ko
O, sige, picture mo.
This
Wow, ang ganda. Taas, taas. Ano? Siyempre, this way?
Daddy, this way. And then, picture ko ikaw.
O, sige, sige. O, picture muna tayo. Oh, dito pa tayo sa Brooklyn Bridge. Kita niyo yung Brooklyn Bridge? Kita niyo ba? Ayan siya. Nasa taas ang Brooklyn Bridge. Kasama ko ang pangit ko. Oh, ano siya? Punta tayo. Punta tayo doon. Punta lang kami doon, ha?
Tayo.
Lalakad kami. Kasama ko ang dalawang pangit. Ito yung dalawang pangit kong kasama. Kasama ko sila ngayon. Kasi baby video natin to.
Mango, strawberry, mango,
Brooklyn Bridge Construction. Alam niyo kung kailan? 1954. Design by Department of Public Works. Diba? Ngayon alam niyo na kung kailan ginawa ang Brooklyn Bridge?
1954.
1954. Ayan! Ito, ang taas oh!
Natin yun.
Ang taas oh!
Daddy.
Oh, oh. Oh, Brooklyn Bridge. Okay, bye-bye na! Punta tayo sa Brooklyn Bridge. Siyempre, bababa na tayo dahil nakita natin ang lahat-lahat ng to. Diba? Ang dami mga... Siyempre, ang Brooklyn Bridge construction.
Brooklyn Bridge Construction, 1954. Diba? Ang taas oh. Bababa na tayo ngayon.
The more we pass time, the more we need to set the rewind.
Bababa na tayo. Pupunta natin yung mami. Maming pangit. Ang ganda. Tingnan nyo. At syempre sa ating paglalakad, makikita nyo maraming turista. Hindi lang mga turista, mga nagtitinda ng mga souvenirs, meron din. At syempre, ang right side ay ang Brooklyn River. Ang left side ay ang Brooklyn River ulit. At syempre, ang site kung nasaan ang Statue of Liberty at ang Liberty Island ay pababa na ngayon. At salamat sa inyong panonood. At magandang experience na makita ang Brooklyn Bridge dito sa New York. At syempre, kasama ko mga pangit. At ang pangit na to, pangit, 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 pangit. Ay maglalakad na. At bye-bye guys! Ang dami pa ng mga turista rito. Ayun oh, gaganda oh. Woohoo! Sa ating paglalakad, marami tayong makikita talaga dito. Hindi lang mga turista. Sobrang dami nila guys. Kasi nakikita nyo, bakit? Ang Brooklyn Bridge. O tara. Wala si mama. Wala si mama. At sa ating paglalakad, nakikita nyo maraming turista. Kakagaling lang ng New York Liberty Island yung mga yan. Kakatapos lang nila. Tapos dito naman sila namasyal, kasama natin. Kung gusto mag big bus, oh. Big bus! Gusto niyo ba mag big bus? Sasakay tayong ganyan sa taas. Oo nga. Ay.
The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in
Sakay tayo ngayon sa subway kasama ang pangit na to, mata ng pangit. Ayan. Subway, nasa Brooklyn Bridge tayo ito ngayon, City Hall. Sa Brooklyn. Dito sa may subway. Ayan. Pupunta kami ngayon ng Central Park. Downtown, downtown. Where's downtown? Ay, uptown, uptown, uptown. Wow. Pupunta tayo doon ha. Mamaya. Tapon ko lang itong basura. After nating pasyalan ang Brooklyn Bridge, may magandang park tayong pupuntahan. Ito ang Central Park dito sa New York City.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Oh.
I'm just as surprised as you.
Ayun, nakita ko na. Siyempre, patuloy natin ang paglalakad.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!